Bakit tila may pagmamadali sa ating pamahalaan na ilipat agad si Rodrigo Duterte sa Hague? Ito ang pag-aaralan natin sa umagang ito. Sa ating mga nakaraang video, pati na rin sa pagdinig sa Senado, sa tingin ko ang bawat isa ay naliwanagan na na ang ginawa na proseso ng pag-aresto sa ating dating Pangulo, si Rodrigo Duterte, ay iligal at labag sa lahat ng umiiral na batas sa Pilipinas, pati na rin sa Rome Statute na ginawa nilang basihan sa kanyang pag-aresto. Ang hindi pagdadaan sa kanya sa competent judicial authority ay labag sa batas, sa saligang batas, at pati na rin sa Rome Statute. Ngayon, ang sinasabi lang ng Department of Justice ay sila daw ang competent judicial authority na binabanggit sa ating batas at pati na rin sa Rome Statute. Kayong mga nakapakinig na ng ating video at ng marami pang video ng mga abogado at mga legal experts, pati na rin yung mga tumistigo sa Senado, ay alam nyo na kung ano ang katotohanan. Hindi judicial authority ang DOJ. Ang tanong ngayon, kung nilabag nila ang batas sa pagpapalipad kay Rodrigo Duterte, eh bakit kaya nila ginawa ito? Pag-aralan natin ang kasaysayan at ito ang magsasabi sa atin ng totoo kung bakit ito ginawa. Politika ang dahilan. Noong 2001, noong January, nalunsad po ang EDSA 2 matapos si Erap Estrada ay litisin sa Senado at kung saan bumoto ang Senado upang hindi buksan ang brown envelope na naglalaman ng detalye ng Jose Velarde account. Dahil sa ginawa nito ng Senado, nagsumabog ang isang malaking kilos protesta. At eventually ay napilitan si Erap Estrada na bumaba sa pwesto. Noong Mayo ng 2001 ay inaresto si Erap Estrada sa ilalim ng isang warrant of arrest na inisyu noon ng Sandiganbayan dahil sa kaso ng plunder. At dahil dito nagkaroon ng malawakang kilos protesta sa EDSA. Tinawag itong EDSA 3. Matapos ang isang linggo na protesta ng mga tao, nagkaroon ng malaking riot sa Metro Manila at sumugod na ng mga tao sa Malacanang. Nagkaroon ng violent dispersal ng mga tao at hindi naman naitumba ang gobyerno ni Gloria Macapagal Arroyo, pero namuntikanan na sila noon. Alam ng mga tagapayo ng Pangulo at ng Pangulo din mismo sa kasalukuyan, si Ferdinand Marcos, na kung si Rodrigo Duterte ay aarestuhin at ikukulong sa Pilipinas, Magkakaroon ng pagkakataon ang mga tao na maglunsad ng malawakang kilos protesta at maaring maulit ang mga insidente noon sa EDSA 1, 2 at 3 at maaring malagay sa alanganin ang kanilang posisyon kapag ang taong bayan ay kumilos na. Ang nangyari po kay Rodrigo Duterte ay parang isang exile na ginawa din noon kay Jose Rizal ng mga Espanyol dahil nakikita nila na si Jose Rizal ay nagiging popular sa mga rebel leaders po ng Pilipinas noon na nag-uumpisa ng magkaroon ng kilos laban sa pamahalaan ng Espanya. Kaya siya ay in-exile sa Dapitan upang hindi siya makausap at hindi siya makita ng sino pa mang mga political leaders noon ng mga rebolusyonaryong Pilipino. At ito ay patuloy na nangyayari sa lipunan natin hanggang sa kasalukuyan. Exile is the most efficient way of diffusing ang political tension sa isang politically volatile na lipunan. So ang ginawa talaga kay Rodrigo Duterte, pardon me for the word, but it is what it is. Siya po talaga ay na-exile sa pamamagitan ng isang pagtatraidor sa kanyang mga karapatan bilang isang Pilipino. Ang istorya ba na ito ng pagtatraidor sa kapwa natin Pilipino ay bago sa politika ng Pilipinas? Hindi po. Para maintindihan natin ito, balikan uli natin ang kasaysayan. Noong 1897, si Andres Bonifacio po ay pinapatay ni Emilio Aguinaldo sa Marigondon, kung saan siya rin ay inilibing. Ang dahilan po nito, politika. Nagkaroon po ng halalan na noon pa sa unang republika ng Pilipinas at ang halalan ay ginanap sa Cavite. Bagamat si Andres Bonifacio ang ama ng Katipunan, siya po ay natalo sa halalan sapagkat ang mga nagsiboto noon ay puro mga Caviteño. At pagkatapos niyan, si Andres Bonifacio ay ininvalidate ang eleksyon, hindi niya kinilala ito. At siya ay tinignan bilang isang rebelde ng pamahalaan ni Emilio Aguinaldo. At nung nagkaroon sila ng pagkakataon, siya ay inakusahan ng treason at siya ay inaresto at dagliang pinatay at inilibing sa Marigondon. Pero ang pagtataksil na ito kay Andres Bonifacio ay naging it's like the ghost of the past, ano? Naging multo para kay Andres Bonifacio, para kay Emilio Aguinaldo, na noon ay lumaban sa pagkapangulo noong 1935 laban kay Manuel Quezon. At nung eleksyon na yon, hinukay ni Manuel Quezon ang buto ni Andres Bonifacio at inilatag sa sambayanang Pilipino. Maraming mga eksperto ang nagsabi, ito ang naging dahilan ng pagkatalo ni Emilio Aguinaldo sa halalan na yon.
Sa ating pakikipagdigma sa mga Amerikano, isang general ang sumikat noon. Ang isa sa pinakamagaling nating general laban sa mga Amerikano, si Juan Luna. Pero nang dahil sa politika at nakikita siyang isang banta sa liderato ng pagkapangulo ni Emilio Aguinaldo, pinatay din si Juan Luna. At alam niyo na naging resulta, tayo ay nagapi ng mga Amerikano at hinuli eventually si Emilio Aguinaldo. 1983, si Ninoy Aquino ay pinatay sa Manila International Airport na ngayon ay NAIA na. 2 taon matapos ang pagkakapatay sa kanya, nagkaroon po ng snap election under pressure ng American government dahil patuloy nang bumabagsak ang dolyar, ang piso laban sa dolyar. Dahil sa pressure na yan, nagpatawag ng snap election. Dinaya yung resulta ng halalan. Nanalo si Cory Aquino, pero ang naiproklama ay si Ferdinand Marcos. 1986, naganap na po ang EDSA Revolution. At the rest is history. Pero matapos po ang halos 40 taon, ito na naman po tayo. Tinatawid na naman natin ay isang daan ng kasaysayan na kung saan ang nakaraan ay parang tinitignan muli natin sa mukha. Ito rin po ang nagaganap sa atin. 2025, may halalan na naman. Hindi natin alam kung anong magiging resulta ng halalan na to. Pero sa aking pagtataya sa kasalukuyan, it was a political blunder on the part of the Marcos administration na gawin itong ginawa nila kay Rodrigo Duterte. Si Rodrigo Duterte lang ang nakita ko na ikinulong dyan sa Hague na ang kilos protesta sa Hague mismo, sa buong Europa at sa buong mundo ng pagsuporta sa kanya ay napakalaki, pati sa Pilipinas. Siya lang yata ang ikinulong dyan sa Hague na maraming tao ang nagmamahal sa kanya. The international criticism against the ICC has heightened because of the arrest of Rodrigo Duterte. Many of the countries who are not members of the ICC, like the United States, Russia, China, and 60 other nations na hindi kabilang dyan sa ICC, ay patuloy na tinutuligsa ngayon at kino-question ang relevance ng ICC sa ganitong sitwasyon. Ito ang katatayuan natin sa kasalukuyan. Hindi po natin ginagawa ang video na to para magkaroon lamang ng pagtutol sa kung anumang nagaganap sa ating bayan. Ang nais po natin is to educate. Mahirap po kasing makialam ang walang alam. God bless us all. God bless the Philippines. At mabuhay po ang Republika ng Pilipinas.